Hello, hello mga kumarites! It's me again, Mommy Loy. Ngayon nga ay Sabado mga kumarites at ito nga ang huling araw ng ating pasok. Yung huling medyas na isusuot ko nga pala ngayon na hindi ko napansin, magkaiba pala yung kulay. Yain na, isuot na nga rin natin at wala namang makakapansin yan. Kesa naman wala tayong isuot, bawal kasi ang walang medyas dito. Kita nyo naman, last day na last day na ang itsura natin yan. Umiidlip kasi ako sa shuttle niyan kaya naman yung buhok natin isabog na sabog. Ngayong araw nga ay Sabado at OTP nga pala tayo ngayon. Sayang naman kasi pandagdag din yun sa ating mga outing, charis. Ay nako mga kumarites, abangan nyo at marami tayong magiging ganap. Syempre, abangan nyo ang ating OOTD. Hindi ko nga sasabihin muna sa inyo kung saan, pero abangan nyo na lang. At ayan, magli-lipstick muna tayo ng kauntian at ang ginagamit ko nga palang lipstick ay yung Avon. Magic lipstick lang yung aking ginagamit dahil nga hindi nakakadry sa labi. Fast forward na nga at ito nga ay umaga na. At shoutout nga pala dito sa napakagandang si Alice. Nakasabay ko nga lang pala siya dito sa paglalakad. First time ko nga pala siyang nakasabay kaya naman isinama ko na sa aking vlog. Shoutout nga din pala sa aking partner na si Gisette. I miss you na. Nakalib nga pala siya ngayon at kailangan niya mag-bed rest. Uy, alam niyo na kung bakit. Kaya naman magpahinga ka nga lang dyan sa bahay at nahuhuli ka na sa ating maritisan. Fast forward na ulit mga kumarites at ayan, nakababa na nga ako sa shuttle. Yung asawa ko nga ay chinat ko nga hanggang ngayon ay wala pa. Sabi na eh, pag wala ang inahin sa gabi ay talaga namang walwal ang ating manok. Ay ayun, alas 3 na daw ng madaling araw natapos sa pag-iinom. Kunti na lang ay wala pa akong sundo, makakarating na tayo sa bahay niyan. At ayan, kita nyo naman, bagong gising nga lang yan. At nung tinanong ko nga kung anong oras natapos, ay alas 3 na daw ng madaling araw, pag hindi ka nga naman. Kaya tanghali na nga nagising at yung pinapasalang ko nga sa kanyang labay na hindi na nga niya naisalang. Kaya naman pagkadating na pagkadating ko nga dito sa bahay ay inilagay ko na nga itong aking bag dito sa sabitan namin sa likod ng pinto. Tinanggal ko na nga rin yung aking ID at iniisip ko na nga kung ano nga ang una kong gagawin. At dito na nga ako nagdiretso sa CR at isasalang ko na nga itong aking labahin. Dapat kasi pagkadating ko nga ay isasampay ko na nga lang to. Pero dahil tanghali na nga siyang nagising, eh di ako pa rin pala ang gagawa. Pero buti na nga lang at hindi na nga ngayon mahirap maglaba. Sabi sa inyo, 2 araw nga lang akong hindi maglaba, eh puno na naman ang aking mga libaginan.
At ngayong araw nga ay linggo at wala tayong pasok. Pero panigurado nga niyan ay hindi nga tayo makakatulog dahil ang ingay na naman dito sa bahay. Alam nyo na, pag Sabado at Linggo at wala ngang trabaho ay talaga namang walwal nga dito sa amin. Ay sabi sa inyo, Sabado at Linggo palaging may nagiinom dito sa amin. At pagkatapos ko nga magsalang nitong aking labahin ay magtitimpla naman tayo ng kape. Yang asawa ko nga yan ay kahit hindi ko nga tanongin ay pinagtitimpla ko na yan. Pero ang mas gusto niya nga ay yung Nescafe na nilalagyan ng gatas. At ang ititimpla ko naman sa akin ay itong Kopiko Caramelo. At itong garapon nga ng aming gatas ay wala nang laman. Kaya naman ayan, isinaid ko na nga at sasalinan na lang ulit natin ng bago. Sa totoo lang yan mga kumarites, wala pa ngang isang buwan ay paubos na naman ang stock natin dito sa bahay. Pero pagka ganun nga ay pinipilit ko talaga na hindi muna maggrocery, inaantay ko talaga yung sahudan. Dahil pag naggrocery ako ng maaga ay panigurado wala na namang isang buwan ay ubos na naman. Kaya pagka ganun nga ay buti na lang at meron nga kaming malapit na tindahan dito sa bahay. Kaya ang nangyayari nga ay Puro utang na nga ako kay mother. At ayan, sinalinan ko na nga ulit itong aming lagay ng gatas. At naalala ko nga pala ay may napanalunan nga pala sa ripa yung aking asawa. At ito nga pala yung kanyang napanalunan, Dunkin' Donut at saka pizza. At nung nakaraan nga ay pata naman yung kanyang napanalunan, yun nga lang ay pinulutan. Pero nakatikim naman ako nun dahil binigyan nga kami ng pang-ulam. Sabi ko nga ay maigi pa sa ripa ay nakakapanalo, sa weteng ay hindi. Sa totoo lang mga kumarites, hindi ako pala bili ng ganito. Oo, promise, kahit sa vlog hindi nyo makikitang bumibili ako ng mga ganyan. Sa mga ganitong pagkain kasi ay hindi nga ako maluho. Pero mga kumarites, pagdating sa ulam at grocery ay makikita nyo nga hindi talaga ako nagtitipid. Hindi naman sa walang pambili ng mga ganyan, pero iba kasi yung priority ko. Mas priority ko kasi yung pangmatagalang pagkain, alam nyo yun. Kaysa sa mga ganitong pagkain na isang kainan lang, ubos na agad pero ang mahal. Ewan ko ba, pero ganun nga yung mindset ko. Kaya ayan, pagka ganitong nakakapanalo nga yung aking asawa sa mga ganitong ripa, tsaka lang kami nakakatikim. At saka pagka may mga padalang pagkain si inay, doon nga lang kami nakakatikim din. Pero yung sasabihin mong bibili ako ay naku, hindi na. Pwera na lang talaga pagka ibig na ibig nga ako sa isang pagkain, bumibili talaga ako kahit mahal. Pero yun naman ay talagang bihirang-bihirang mangyari. At yung padala nga na sinukmani ng inay ay aking ininit na lang din. At siya ko na nga lang inalmusal at yung pizza nga ay ininit ko na nga lang din sa microwave. At yung donut naman ay ipapabaon ko nga sa aking anak para meron siyang pambaon sa school.
Maya-maya nga ay tumunog na nga rin itong aking winawashing. Ito nga ay halos 2 araw naming damit. Gusto ko nga rin maglaba ng aming mga cover ng bedsheet kaya lang parang tinatamad na ako. Siguro ay sa mga susunod na araw ko na nga lang isasalang yung aming mga kumot. Isang salang lang naman to kaya naman ayan, tinakloban ko na nga ulit itong aming washing. At yung aking asawa nga ay pagkatapos ng kumain ay pumasok na nga ulit dito sa loob at nahiga na ulit. Ay kung hindi mo nga sasaraduhan ang pintuan ay talaga namang naglalagabugan din sa amin. Ay biruin nyo naman, bukod sa napakalakas ay napakalalaki nga ng speaker. At tinatawanan nga ako ni Kuya Jan at hayahay nga daw ako sa paglalaba. Ay sabi ko oo naman at kahit matulog pa nga ako ay pwede. At kita nyo naman isang case na naman itong inire-refill sa ref na alak. Ay dito nga sa amin ay minananarbaho nga dahil ginagawa nga yung bakod. Ay ang tubig nga pala nila ay San Mig. Ah, ay san ka pa, unlimited yan. At dito naman sa kabila ay nandito naman si Kuya Franco at nagpapalitada. Ay aba, wag ka at nasa tabihan yan ay tubig din. Ay pagkatapos mo nga manarbaho eh ikaw ay maliliyo sa pag-inom ng tubig, charis. At yung asawa ko naman ay sa mga oras nga na yan ay humaharok na nga sa kwarto. Hindi na nga ako nakapamalengke niyan dahil nga kakaawas ko lang. Kaya kagabi pa lang ay naglista na nga ako at nagpabili na nga lang ako kay Mudra. At pagkatapos ko naman magsampay ng aming mga damit ay nilikom ko naman itong mga nilabhan ko nung nakaraan. Ay naku, parang 2 linggo na ata to dini. Ay minsan kasi ako'y tinatamad maglikom baga. At ayan, sabi ko nga kay Mudra ay dun sa padala ko nga ang pera ay kumuha na nga lang din siya ng pamasahe. At ang mga pinamili nga niya yan ay para sa kanyang tindahan. At inabot na nga sa akin yung mga pinabili kong pang-ulam. Good for 1 week na nga pala yung mga pinabili kong pang-ulam. At ayan, magsha-shoutout nga pala muna tayo. At ayan, shoutout nga pala kay Charmaine at kay Ate Marwin. Salamat po sa palaging panonood ng ating mga mini vlog. O siya, hanggang dito na lang muna. Thank you for watching. Bye!